Bilang, bilang. Iya, oh. Woo. Apaw sa ulo. 1-0. Yeah. Ah. Oh, thumbnail.
Yun!
Oh. Woo. Lapad. Mga trentahan.
Yeah.
So, ayan na naman mga kababayan. Shout out sa inyo dyan. Mga silent viewer ko at silent subscriber. Nandito na tayo sa laot. Ang ating pagbabalik. Matagal tayong nagtatambay. Ito. Nagpuputi na si lalim.
Sabot ko, sabot.
Sabon.
Na ang isda. Dalawa tayo. Yun oh. Gaan. Napas oh. Napas. Duha ta, duha ta. Ang ato ang gitimba-timba isda na dito ganina. Pero dili nga to ang pabor ay, pangadto sa ubos ang pabor pangari kay Gamay. Pugni pagtarong dito kuya.
Yeah. Oh, ito. Maliit-liit konti. Ilang. Basta mayroon.
Habang kanit angat ni.
Patayin muna natin ang kamera at palubat na. Ayaw magano sa power bank eh. So ayan. Mayroon namang huli.
Tabas ang gikaon.
Ha?
Tabas.
Ano isda?
Mamsa.
Mamsa. Wow! Mamsa!
Ta.
Ah, laki!
Lutaw.
Yahay!
Naa gani isda sa punuan. Agoy.
Ah. Oh. Big fish.
Napa.
Ah. Woohoo. Thank you, Lord. Ah. Balili, dili.
Napa isa.
Meron pa?
Oh, lapo-lapo.
Lapu-lapo?
Oh.
Oh, kalaki! Mga kalahating kilo.
Grouper.
Ganito gyud.
Grouper!
Ay, ito pala ang nag-ano. Yay, sarap! Ang sarap ng may minamahal talaga. Yeah. Okay. Andar tayo. Thank you, Lord.
Lord, na pambato na ta sa bod.
Sige lang, kay mayroon pa kano. Okay, ipapasok na natin yung ating isda. Daw, ay, tabas no? Da. Kaning bato. Bibilangin natin kung ilan. Maho.
<laughs>
Ilon amoy. Taob ta. Taob. Ah. Yay! Laki. Ito na, pinapangarap namin.
Ito yung pinapanood ko lang guys.
Pinapanood lang namin na steak ngayon. Hawak sa isang malaki.
Oh, witi witi ti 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 ti.
Yahay! Grabe, laki.
Yan oh.
Oh! Ah! Yung isang malaki.
Ito, tara oh.
Yan.
Ay, di maangat, pabigat.
Katali mo tuloy.
Oh.
Yung isa hindi mo maangat yan.
Ina di na.
Ha?
Bigat lagi, sulod.
Pasok natin, pasok! Itar ba ng kagwang ni?
Gamit ganso ang ulo.
Kaya. Tingnan so.
Kahit ganso na lang ang maghila-hila niyan, pail yan sa loob.
Ay. Yeah.
Bilangin kung ilan.
Bilang, bilang. Yeah, oh. Woo. Apaw sa ulo. 1-0. Yeah. Ah.
Isa. <laughs>
Ito pa.
Pangalawa.
Oh. Woo.
Baby. Dalawa.
Gilang, gilang.
Ano? Huh? Go!
Tatlo.
Pero ko.
Yeah. Sabay pa ang mga gato.
Nginig pa ang mga guard.
You know?
Oh. Yeah.
Apat.
Woo. Baywang.
Ilan na sa loob?
Upat.
Apat na.
Oh.
Panglima yan.
Upat di upat.
Apat na. Apat.
Apat pa lang, apat. Go.
Panglima.
Lima. Ulit. Ito, panganim. Maliit. Ito.
<laughs>
Ang hirap buhatin. Yeah.
Tatabangan na kita.
Oh, tambel.
Yun!
Oh. Woo. Lapad. Nag-ikog butang nga tubig.
Asa?
Ito. Uy, malipat.
Wait lang, wait lang, wait lang. Kwanta ko. Kwanta ko.
Gulo dito.
Pantay kay high tech kuan.
Mga trentahan.
Yeah. Ah.
Oh.
Mga gat dito. Gilid.
Ito ang pinaka-prinsesa.
Ito.
Wala makadali na puno. Ito ang malaguno.
Pangwalo. Nakawalo tayo, nakawalo. Pangsyam pala yun, no?
Ito ang higop sabaw, hilamos at makahinaw.
Ang grouper. <laughs>
So, patayin muna natin at mag-ayos tayo ng isda.